Pamahiin lang yan, sabi ng iba. Pero ako, naniniwala kasi ako sa pamahiin. Kaya tuwing bagong taon ay gumagawa ako ng prosperity bowl. At sa paniniwala ko, sa ganitong paraan ay nahihikayat ko ang swerte. Ang swerte ay hindi lang naman kasi tungkol sa pera. Ang mahalaga ay good health ang buong pamilya. At kapag umabot tayo sa twenty twenty-five na bagong taon, ay isa na itong matatawag na swerte. Ang mga pamahiin ay minana pa natin sa mga kaninununuan natin. At ito ay galing sa mga dayuhan na lahi. Ang mga ganitong paghahanda ay naniniwala tayo na meron pa tayong mga swerte na mga darating sa susunod na panahon. At kung meron ka ring pamahiin, gawin mo yan. Samahan na rin natin ng taimtim na dasal sa buong may kapal na lumikha sa atin. Happy New Year sa inyong lahat mga idol. God bless everyone. Let's go!
Wow.
Sa New Year, huwag handa chicken para hindi lipad swerte.
有人，
Hindi rin handa isda para hindi lubaw swerte. Huwag din handa pagong, mabagal ang swerte.
有人，
Huwag din handa kabayo, takbo ang swerte. Maghanda ng salad para halo-halo swerte.
有人，
Ikaw naman hanap iyo trabaho para naman ikaw swerte.
有人。